Pinayagan na ngang gumimik. Pero itong itatago natin sa pangalang Trish ay hindi pa nakontento. Nahuli kasi siya ng kanyang jowa na itinago rin natin sa alias na Brando, na gumagamit daw ng dating app. Pero si Trish, todo deny sa paratang na ito ni Brando. Ngayon, hindi alam ni Brando kung saan nga ba mauuwi ang relasyon nilang dalawa ng kanyang girlfriend. Kaya naman, kausapin muna natin ano, si uh, Brando. Brando, magandang uh, tanghali sa'yo, pare.
Ah, magandang hapon po.
Mm-mm. Ayan, eh, kumusta ka naman ngayon?
Ah, medyo hindi okey.
Nako, eh kailan ba nangyari itong uh, kinikwento mo sa amin na nadiskubre mo na gumagamit ng dating app itong uh, si Trish?
Ah, kamakailan lang din naman po.
Uh, mga ilang linggo pa lang, ilang buwan, ganun ba?
Ah, ah, parang mga gano'n.
Hinga, Brando, hinga mo ba yun? Yun naririnig ko.
Oo.
Ha?
Medyo ma-echo yung bo medyo maano kasi yung boses ko, eh.
Ah, medyo ma-echo nga. O, yan, yan. O, sige. Ayan, medyo na di-distort kasi yung uh, sinasabi mo, no?
Oo.
Ayan, okay.
Ah, na-distort? Ayan, okey na.
Ayan, okay na. O, dahan-dahan lang din yung hinga. Okay.
Ah, sige, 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 sige.
Ayan, okay.
<laughs> Ma magaralgal kasi yung boses ko, eh.
Maraming salamat, <laughs> Brando. Medyo bumubo. Hindi, yung bugay. Yung buga nung, uh, ano eh, nung uh, hangin.
Ay, buga?
O, parang, para na-imagine ko, Chicago Bulls eh.
Ah, sige, sige.
O, yung, <sniffs> ganyan, ang lakas eh.
Ah, <laughs> sige, sige. Ah, okey na.
O, yan, okay na tayo. O, sige, kailan, ilang, mga ilang buwan, may ilang, may isang buwan na ba to nangyari?
Ah, parang gano'n.
Mm. O sige, Brando, bakit, unang-una, bakit kasi hindi ka sumama o hindi ka naisama doon sa gimmick na ipinagpaalam ng girlfriend mo?
Ah, hindi ko po kasi talaga trip yung mga gano'n.
Hindi mo trip. Pang ilang beses niya na ba nagpaalam sa'yo na gigi?
Marami-rami na rin.
O tapos, hindi ka talaga sumasama? O sinubukan mo naman?
Mm. Minsan, kaya lang masyadong toxic yung lugar kaya ayoko nung ano.
Oh, ah, bakit? Anong uh, klase ba nung uh, lugar na gustong puntahan nitong uh, si girlfriend?
Ah, mga sayawan, gano'n.
Oh, hindi ka na ba ano ron?
Party-party.
Ilan, ilang taon ka na ba, Brando? twenty-seven years old ka lang, tama?
Oo.
O kumbaga lumampas ka na ron, hindi ka na interesado sa ganong klase ng mga kasiyahan.
No, sawa na rin.
Mm, nagsawa na. O, o tapos,
Mm, gusto ko na sana mag ano, eh, mag maging okey na yung parang, ah, mag-settle na lang sa ano, eh.
mm, pero hindi ka naman iniiwan lang basta nitong si Trish, niyayaya ka na samahan siya, tama?
Mm, naman.
Oo, kilala mo naman yung uh, circle of friends nitong si Trish.
Yung iba.
Mm. Ayan, tapos, uh, paano nauwi sa ganito? Ito na, puntahan muna natin ha. Paano mo nalaman na gumagamit siya ng dating app?
Ah, parang naglalaro ako ng game sa cellphone niya. Eh, dahil lowbat yung cellphone ko yun. Napakialaman ko lang. Parang na ano lang ako, naisip ko lang. Sabi ko, kalkalin ko nga yung ano.
Oh.
Ayun, may nakita ako.
No, hindi kaya advertisement lang yun.
Eh, ewan ko. Sabi niya, in-install niya lang daw.
Eh, wa-
Ba't tinatanong ko?
mm. Ah, nag-install.
Hindi.
Inamin naman na in-install niya. Okay.
Mm, install lang naman.
O, paka- o pakatapos, merong ka-chat.
Pero, syem- pero syempre, kung matino kang babae, ba't mo gagawin yung ganun?
May kausap ba? Mm. Pero hindi, meron bang ah, nakita mo ba na open mo ba yung conversation?
Di ba?
Meron bang ganon?
Hindi ko, baka deleted, ganun. Alam mo naman babae, napakahirap pa aminin niya.
Hmm. Ah, o sige. Alam mo, Brando, ramdam na ramdam ko na medyo mainit pa rin yung ah, ulo mo ha, pero ipangako mo naman na kumalma ka lang at pakinggan din natin yung side ni Trish dito sa kanyang ah, ipapaliwanag sa atin. Nasa linya rin po natin mga kapatid si ah, itinago natin sa pangalang Trish na sinasabihan nga nitong ah, caller natin na si Brando na ah, nag-download siya ng ah, dating app kahit na in a relationship. O, nalaman po kasi yan ni ah, Brando. O sige, Trish, magandang tanghali sa'yo.
Hi po, Kuya Poy.
Oo, ah, inamin mo pala na ikaw ay nag-download ng ah, dating app habang nasa relationship ka naman. Bakit naman dumating sa puntong ganoon?
Hindi naman po talaga yung sinadyang i-download.
Ta, hindi sinadyang dinownload.
Parang
Papaano? Papaano nangyari yun?
kasi nga pop-up ng pop-up sa ads ko tapos parang na nababanggit din ng mga friends ko na ano daw, maganda nga daw. Pero hindi naman para maghanap ng partner, parang makakausap lang.
Ma- m- oo. Mag- maganda in a way na makakausap. Mm.
Mm, parang mga friends lang gano'n.
Ma-
Pero kasi ang problema kasi sa kanya sobra siyang laging busy, ganyan. Wala na siyang time kausapin ako.
mm.
Kaya ayun, parang gusto ko lang din ng may makakausap, hindi naman for
Oo, pero Trish, you have your friends. Sabi mo nga, nakakausap mo naman yung mga friends mo, ganyan. Eh, bakit naman maghahanap ka pa ng total stranger para makausap naman aside from your boyfriend and your set of friends? Kinukulang ka ba sa mga kaibigan nakakausap?
Hindi naman po. Parang ano lang din yung gusto ko lang din ng advice ng hindi kilala ako, ganyan.
Oh.
Sa mga
Hmm, okey. Yung mga, ah, advice from, ah, total strangers na walang judgment, 'di ba?
Mm.
Oh, non-judgmental kasi yung mga binabanggit.
Opo, opo.
Ayan, pero dumating na nga kayo sa ganyang punto, pero, ah, sige, eto, ah, ano ba ang, ah, issue nga kumusta ang, ah, takbo ng relationship ninyo ni Brando?
Ngayon po hindi kami magkasama, umuwi ako sa amin, eh.
Mhm. Ah, magka-live-in kayo?
Opo.
Oo, pero ikaw ba, ah, ginagamit mo pa rin yung dating app?
Hindi na po nung ano lang, curious lang naman ako nun.
Mm, out of curiosity, nag-download ng dating app na naghahanap ng kausap, pero ngayon alam mo na na ayan, sumama yung ah, loob na ni ah, Brando sa'yo.
Mm.
Ah, <laughs>
Masyado lang siya mag-react, hindi wala naman siyang nakita dun na ano, eh.
oh, pero ikaw, meron ka na ba mga ka-chat noon nung ah, nakita ni Brando?
Me wala naman po na yung parang sobrang ka kamustahan lang, ganyan.
Mm.
Pero wala yung wala naman yung
Oo, pero alam mo kasi, alam mo kasi Trish, ano, hindi naman sa hinuhusgahan kita, pero alam mo naman, ah, ah, kahit yung intention natin ay makipagkaibigan lang, makipag, ah, chat-chat lang, kwentuhan, o yung mga hindi tayo huhusgahan sa ating mga, ah, hanash sa buhay, di ba?
Hmm.
Eh, alam mo naman, para mong, ah, ipinasok yung sarili mo doon sa lugar kung saan ay pwedeng-pwede kang maging, ah, ah, vulnerable na mabola, makuha ang loob mo at mawalan ka lalo ng gana dyan sa relationship. Sabi mo, kinukulang ka ng, ah, time na magkausap kayo nitong si Brando. Alam mo naman ba yon?
Opo. Opo, medyo naano ko naman po, kaso kinakausap ko naman siya, eh, tapos yun nga, inaaya ko siya, siyempre bata pa ako, gusto ko rin ma-experience yung pagkabata ko na 'yan, mga kasama yung mga friends ko.
Oo. Oo. Mm. Mm-hmm.
Ayaw niya laging kasama, parang K J siya talaga.
Mm. Okay. Kaya nga tinatanong ko kanina, bata pa rin naman ang boyfriend mo na si Brando. Two years, ah, older lang siya, twenty-seven years old. Si Trish ay, ah, twenty-five years old. Ito ay, ah, para po sa kaalaman ng mga kapatid natin. Ano? Pa- parehas pa naman hong bata ito mga kausap natin. Pero nga, ah, tinanong ko siya kanina, niyayaya mo ba siya kapag ka kayo ay gumigimik, lumalabas ng mga friends mo?
Nung una po lagi ko siyang niyayaya kasi nga gusto ko nga po kasama siya din na ano, eh, alam ko na nga nung mga lately na alam ko na hindi naman siya papayag, umaalis na lang ako.
Mm. Yeah, pero hindi rin ba naging mensahe sa'yo na hindi niya nga gusto rin yung mga gusto mong <laughs> puntahan ng mga lugar? Ah, did you, ah, even ask him kung saan mo ba gustong pumunta, halika? Tsaka pagka lumalabas ka ba, kailangan yung mga kaibigan mo ang, ah, kasama? Eh, paano naman si boyfriend?
Yun nga po, inaaya ko siya, ayaw naman niya. Hindi naman niya sinasabi kung bakit.
Mm-mm.
Feeling ko ayaw niya yung mga friends ko, eh.
Oh, ah, okay. Ayaw niya yung, ah, environment. Okay, Brando! Brando, nandito ka sa linya. Hello? Brando? Brando?
Hello.
Hello, pare. Ayan.
Ah.
Ah, narinig mo naman ba itong si, ah, Trish? Yung mga binabang...
Medyo.
Oo, ah, narinig mo naman ano, yung mga sinasabi niya.
Hmm.
Ayan, pero, ah, Brando, ikaw ba ay, ah, ano bang plano mo rin kapag ka gusto niyong lumabas na kayong dalawa lang nitong si, ah, Trish?
Hmm, mas okay yung gano'n kung dalawa lang kami, di ba? Kaya nga, eh kung hindi pa pala siya sawa sa mga mga ganyang nightlife, di ba?
Mm. Mm.
Bakit?
Mm.
Eh ngayon, nalaman ko na na hindi pa pala siya sawa, eh di magpakasawa muna siya. Yung pala trip niya.
Mm.
At least, hanggang maaga pala, nagkakaalaman na kami.
Oo. Yan. Pero kayo ba napag-uusapan nyo to na kapag ka lalabas tayo, gigimik, baka pwedeng tayong dalawa magkasama dun sa lugar na mapagkakasunduan natin? Hindi yung ganyan na parang parehas kayo hindi nag-uusap.
No,
Ayoko yung...
eh gusto, eh gusto niya kasi laging kasama yung mga barkada niya. Hindi maganda yun.
Ah, ayaw niya na hindi kasama yung mga yon pagka lalabas.
No, gusto laging...
So paano kayo nagde-date, Brando?
Hindi, minsan naman kami naman.
Oo.
Dati ganun, okay.
Mm-mm.
Pero parang uh, simula nung na, napasok na naman siya sa environment na ng mga tropa-tropa niya, ganyan.
Oo.
Hindi, ewan ko ba?
Unang-una, Brando, eto, may uh, binabanggit si uh, Trish na parang hindi mo raw trip yung mga kaibigan niya. Totoo ba yon? Ito na rin siguro ang pagkakataon.
Oo naman.
Bakit?
Eh, siyempre makikita mo, iba na naman kasama nung shot, yung shot, nung katropa niya, iba na naman. Ganon, di ba?
Ganun, paiba-iba ng uh, ano, so hindi ka komportable na kasama ng girlfriend mo yung mga ganito. Well, hindi naman sa hinuhusgahan natin sila no, ng uh, ganun lang. Uh, pero ikaw ba, alam mo na, alam mo ba ang kwento sa likod na bakit iba-iba kasama? Baka naman pinsan yun.
Hindi, talaga shota eh.
Shota talaga? Parehong shota?
Hmm.
Magkaibang shota iniharap sa inyo?
Oo.
Aba, sana pinalakpak mo. Napakagaling, ano po? <laughs> Congratulations!
Congratulations!
Ay, sandali, balikan natin si Trish. Trish, totoo ba yun?
Di ba?
Hello po.
Kaya pala hindi komportable raw si Brando eh, sa nakaka, na nakakasama yung mga kaibigan mo kasi may mga ganyang eksena.
Yung sa akin naman po, hindi naman po ako yun. Yung kaibigan ko naman po yun.
Oo nga.
Bakit na idadamay ako?
Oo, hindi, hindi naman sa ganun, ano? Baka worried lang din ito. Sinabi na bang uh, concern ito sa'yo ni uh, Brando? Worried siya kasi nga baka maimpluwensyahan ka. Katulad niyan, uh, Trish. Ah, uh, yan nga yung binanggit niya na yung, well, isa sa mga, o isa o ilan sa mga kaibigan mo, paiba-iba ng uh, shota na nakikitang kaharap mo. Ayan, tapos naimpluwensyahan ka pa na mag-download ng dating app. Eh, papaano yun? Saan nga papunta yung uh, Trish na inaalagaan naman nitong si uh, Brando? Eh, saan ba talaga ang direksyon mo nga?
Gusto ko lang naman po talaga na magka-time din siya sa akin na kasi puro work nga po siya, wala naman akong kausap sa bahay.
Mm. Mm-hmm. Pero ito ha, uh, tapatan Trish, ikaw ba ay willing na mag-adjust at willing na ayusin pa itong uh, relationship mo with Brando uh, at the expense of, well, kailangan mong dumistansya doon sa mga tingin niya ng mga kaibigan na hindi magandang impluwensya sa'yo?
Opo, kasi alam naman niya, sinabi ko naman na mahal na mahal ko siya. Tsaka yung time lang naman niya yung hinihiling ko eh.
Mhm.
Gusto ko lang makapag-usap kami kaso nagalit siya kaagad. Kaya yun, nag- nag-escalate yung pag-aaway.
Okay. Ayan kasi, alam mo, ah, para sa akin ha, ang dating sa akin at sa iba pa nating mga tagapakinig at tagapanood, parang legit naman yung ah, ah, question nga nitong si ah, Brando, ha, ng yung ah, boyfriend, na yung mga concern actually, oh, yung mga issues na nire-raise niya ay legitimate naman.
Opo.
Mukhang maliit para sa iba pero talagang it'll complicate your ano no relationship kapag ka naiimpluwensyahan ka ng mga kaibigan mo to do this, to do that. Eh, may kasabihan nga, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. O yung ah, isang friend mo ay ah, unfaithful doon sa kanyang ah, karelasyon, iba-iba yung binibitbit sa harap ninyo. Ayan, tapos na may nag-impluwensya pa sa'yo to download the dating app na alam naman nila na ikaw ay in a relationship, 'di ba?
Hmm.
I think you're in a wrong sync, ah, circle. Ha?
Opo.
Eh kaya medyo maghinay-hinay ka lamang sa mga sinasamahan mo rin, Trish, dahil hindi lahat ng mga nakangiti sa'yo kakampi mo. Hindi lahat ng mga nagbibigay ng payo sa'yo ay ah, ano no, merong magandang intensyon. Yung iba diyan magbibigay ng payo pero ah, para ikaw ay bumagsak. No, tutulong ko no para maibsan yung ah, pangungulila mo sa sa time doon sa oras. Biruin mo, inadvisean ka, mag-download ka ng app dyan, may makakausap ka kasi yung boyfriend mo, ganyan. Pag-isip-isipan mo yan, Trish, mabuting kaibigan ba yung ganun? Ha? O, ito, sige, kung meron kang gustong sabihin kay ah, Brando, ngayon na, ah, Brando, nari- marinig mo naman si Trish, tama?
Oo.
Okay, sige, ah, pakinggan muna natin si Trish ha. Trish, sabihin mo na ang lahat ng gusto mong sabihin kay Brando.
Sorry na. Kasi gusto ko lang naman na lumabas din tayo, ibalik yung dati. Kasi parang maano ko na na habang tumatagal parang nasasanay ka na na nandyan lang ako sa bahay. Gusto ko lang mabalik yung time natin. Yun lang.
Okey ka na ro'n?
Uwi na ako, sorry.
Hmm. O sige, Brando, may, ah, ikaw naman, meron ka bang statement naman para kay Trish?
Hmm. Na okey naman sana yung ginagawa mo, okey 'yan, okey din naman. Pero sana yung bago ka nakipag, ah, live-in sa'kin ganito, ganyan, dapat alam mo yung mga consequences ng mga gano'n. Siyempre hindi ka pa pala sanay sa ay hindi ka pa pala sawa sa pagkadalaga mo. 'Di ba? Pero dapat iniisip mo pa rin 'yan ta's, eh, dating apps, bad trip lahat 'yan. Ta's mga barkada mo, strike three na 'yan. 'Di ba? Sana mabago mo 'yan kung Sana. Pero pwede pa naman tayo, ano, basta yung isipin na lang natin kung talagang magkaka, uh, uh, sabagay, maayos naman sa, ano, eh, madadaan naman lahat sa usapan eh. Balikan na lang natin yung unang pagkakakilala natin kung gaano tayo ka, ka sweet, ganito, ganyan.
Mm.
Wala tayong, wala, wala yung mga katropa mo, ganito, ganyan, di ba?
Mm. Mm-hmm.
Napakapangit kasi isipin talaga sa isang relasyon. Pag pumasok ang barkada, mga, mga sulsul yan, hindi mo alam.
Mm.
Kala mo tama, yung pala hindi.
Mm.
Eh, kung ano ba gusto mo? Uh, hello, narinig niyo po ba ako?
Yes, narinig ka namin.
Mm.
Oo.
No, yun. Kung ano ba gusto mo mangyari?
Oo, ay, alam mo, alam mo Trish, tinatanong ka na nitong si Brando, ano ba raw ang gusto mo? Dun,
Siyempre siya.
Tapusin na ba o pag-usapan?
oh yan, dun, dun sa H E A R T natin.
Tapusin.
Are you willing to try again?
Tapusin. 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 <laughs> Ganon.
Siya. Siya talaga, siyempre siya yung gusto ko. Kaya nga ano, eh
Ano? Ano na?
kaya nga sumama ako sa kanya nung una pa lang.
Ayan. Mm, ano? Ah, akala ko yayayain mo. Tara, Brando, gimmick tayo mamaya <laughs> kasama yung friends ko.
<laughs> Pwede din.
Tigilan mo muna yan, Trish, ha? Tigilan mo muna.
O, pag, pag-isipan niya muna kasi.
Pero hindi, mm, alam mo, ah, ganito, no? Maganda, maganda yung sinabi ni Brando na let's start anew. Okay? Mag, ah, ano muna tayo? Mag, ah, magsimula tayo ulit ng tayong dalawa lang, nang wala yung mga tao sa paligid na hindi naging magandang impluwensya sa'yo, Trish. Now, I think, Trish, ah, na ano mo naman, ano, ina-acknowledge mo naman na talagang me-, mukhang medyo may hindi magandang impluwensya sa'yo doon sa set of friends mo na ayaw ni Brando, tama?
Opo, ano ko naman po yun na lagi nga po namin pinag-aawayan.
Ayun.
Kaso mamaya pag-uwi ko, mamaya awayin na naman niyan ako.
Yes. Oh, sige, ganito.
Kunyari lang 'yan dito.
Oo, pero sige, ito, ah, nakikita ko naman, alam mo si Brando parang ito lang yung, ah, ano eh, mahilig lang magpahaging eh. Pero Brando, maipapangako mo ba na magiging kalmado ang pag-uusap ninyo mamaya at yung sweet, sabi mo nga ay mag-uumpisa kayong dalawa na kayong dalawa lang talaga ni Trish?
Oo naman, yeah.
Mm-mm.
Hmm, pwede naman yun.
Pwede, pwede naman.
Kaya lang, siyempre, eh, baka mamaya, pakagat lang yung mga ganyan niya, di ba?
Pero, mm, oh.
Hindi naman maganda. Baka mamaya, mga ilang linggo, ilang buwan, eh, parang naboboring na naman ako rito, ah.
Mm. Ay, hindi na. <laughs> Ayan, pero, ah, tama rin naman. Meron din kasing concern sa'yo si Trish, ah, Brando, no? Na gusto niya raw ay magkaroon ka rin naman ng oras sa kanya na puro ka nga trabaho, ganyan. Siguro for the future, syempre, para saan pa nga ba natin gagawin ang paghahanap buhay. Pero syempre, kailangan hindi nawawala yung, ah, oras naman natin para sa mga partner natin at para sa sarili natin, ha, Brando?
Oh, sige. Oh, sige. Sige, kada day off, mag-date tayo.
O, yun. O, yun. Eh, pagka masyado naman magastos, pwede naman sa bahay lang, mag, ah, cuddle-cuddle lang.
Hmm.
O, yakap-yakap lang. Pwede naman yung Brando eh. O, para hindi magastos. Diba? Kaya ano ba ang desisyon nyo? Ah, ano ba ang H E A R T decision ninyo? Ikaw muna, Trish.
Yun nga, uuwi nga ako dun kasi nami-miss ko na din siya, eh.
Hmm, talaga. Uwi ka na. So you're willing to try again. Tama ba?
Mm.
Oo, dun sa H E A R T natin, yung letter T, try again. Ikaw, Brando.
Uwi ka na?
Oh.
Uwi nga ako.
Uwi ka na ba? Hindi.
Sorry na nga, eh.
Hindi, hindi, sige, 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 pag-usapan natin.
A- ano ra?
Sige, pwede naman.
<laughs> Hindi.
Wag kang magalit mamaya awayin mo na naman ako.
Ito si Brando, loko-loko to.
Kaya nga po 'di ba, Kuya Boy, ganyan 'yan, eh.
<laughs> Hindi. Alam mo, maloko lang. Maloko lang naman kausap. Sabi niya, ah, uwi ka na. Hindi pwede. O, niloloko ka lang.
Kaya nga, eh, ganyan po 'yan.
O, pero, naku, ingatan mo yung mga ganyang klase ng mga lalaki na mabiro, di ba? Pero kapag ka nagsalita ng seryoso yan, seryoso rin yan.
Kala mo, nagbibiro lang ako.
Mm. Ayan, pero Brando ha, yung kahinahunan, yan naman dapat.
Hmm. Ah, sige.
Uh, kung papaano tayo naging mababan loob nung lumapit tayo sa mga babae na nagugustuhan natin noon, kapag ka ganito may mga problema, kailangan tayo ay uh, level-headed pa rin ha.
Ah.
Hindi naman yung porke may ta- alam mong tama ka, eh masyado ng ano, oh, masyado ng uh, uh, i-exercise mo naman yung iyong uh, pagiging tama.
Ah. Mm.
Huwag naman puro sumbat din, okay? So ano ang H E A R T decision, uh, Brando?
Mm. Hmm, sige, pag, pag-usapan uli namin. Tapos, bumalik kami sa dating magka... Paano kami nagkakilala? Paano kami naging kami?
Mm, yan.
Ganun.
Okay, at ang yun, congratulations naman sa inyo.
Para mapag-usapan namin.
So, willing silang mag-try again. Kayong dalawa. Okay, willing mag-try again. Pero ito na muna. Ang tanong ko muna, Trish. Trish, nabura na ba yung dating app?
Po, yes po, kuya.
Nabura na?
Nabura na po, binura niya ata.
Ngayon, kanina lang? Ah, si Brando nagbura. Okay, very good, Brando. Okay, maraming maraming salamat sa inyong dalawa.